Di ba dapat ang pwede lang magdala ng baril, uniformadong pulis na nasa duty at saka yung uniformadong military na nasa duty?
Mm. Oo.
Paano mo gagawin yon kung masama yung peace and order? So dapat isolve muna natin yung security aspect, yung problema ng ating mga kababayan para may reason sila na wag nang magdala ng baril sa labas.
Mm. Oo.
Pero kung obligahin mo na hindi kayo pwede magdala ng baril pero hindi naman kaya ng pulis, unfair din naman doon sa mga civilian kasi anong protection nila, di ba?
Oo, oo. Mm.
Nung nag-chief PNP ako, nung nireview ko lahat ng mayroong permit to carry, tens of thousands.
Mm.
Ano? So para tayo nasa Wild Wild West.
Oo.
So hinigpitan ko yung pag-i-issue ng permit to carry. Pero hindi naman talaga ganong bawal.
Oo.
Sinunod ko lang yung talagang naando na, yung kalakaran na written examination sa gun safety, tapos mayroong practical.
Mm. Oo, oo. Oo.
Talagang hinigpitan ko. Kaya ang impression naman ng iba, anti-gun ako.
Mm. Oo.
No? Anti procedural.
Pero more of a procedural and societal yung ano mo.
Oh. At saka yung gusto ko ma-develop na mindset ng mga kababayan natin na kung capable yung pulis natin na pangalagaan yung kaligtasan ng mga kababayan, pwede mo nang pagbawalan magdala ng baril sa labas dahil andyan naman yung pulis para pangalagaan sila.
Mm. Oo.
Kung hindi kaya pangalagaan, paano mo naman pagbabawalan yung mga kababayan natin na magprotekta sa sarili nila?
Mm.
Kaya dapat maging efficient muna yung law enforcement bago natin ipatupad yung gun ban pagdating sa pagdadala ng baril sa labas.